Hi guys, so usapang Tap to Earn tayo uli. So dahil sa dami ng mga messages, so gagawa ko ng isang video para mas ma-appreciate nyo kung paano ba talaga ito gumagana. So ulitin ko, airdrops, wala po itong guaranteed income. Pero malaki po ang chance natin na kumita, depende lang po sa effort na ilalabas natin. Wala po tayong ilalabas na puhunan. So take note yan ha. So wala po kayong ilalabas na kapital dito. All you have to do, eh mag-participate lang sa mga daily tasks katulad nito. So itong nasa taas, eh, nakikita nyo, nagta-tap, tap, tap ako dyan. Isa sa mga project natin yan, si TapSwap, powered by Solana yan. So malaki ang chance na yung project na yun, eh, magtuloy siya talaga. So kung gusto mo makita kung paano to tumatakbo, eh, message mo lang ako, isi-send ko sa iyo yung link. So ayan, so may mga boosters na tinatawag yan, may mga tapping guru, full tanks, so et cetera, et cetera. So para mas bumilis yung pagmamine mo, kailangan mo siyang, para siyang game, kailangan mong i-upgrade lahat ng mga dapat na skills, assets, et cetera, et cetera. Then, kailangan mo ubusin yung ano, sa baba. Kailangan mo maubos yung energy niya. So, daily grind siya, meaning to say, hanggat hindi nauubos yung energy, nag-regenerate kasi yan. So, 2 hours, 3 hours. So, babalik ka ulit para magta-tap, tap, tap. So, yan lang. Ganyan lang basically ginagawa mo para ka lang naglalaro dyan. Then, right after, move to next project ka naman. So, most likely ako, sa isang araw, siguro mga 20, 25 or more pa yung mga projects na ginagawa ko on my spare time. So, kasi hindi natin alam kung ano yung puputok. So,